Sa mga oras ang ito guys, ako'y nagugutom na kaya nagdesisyon na ako na magluto muna at itigil ang aming pinagagawa rito, pagsiset up ng aming tent. So, sa oras na to, tayo ay magpapakulo ng tubig para sa ating sinabawang isda. So, guys, yes, magsisinabawang isda ako para sulit naman yung aking pagtitent dito o paggala. Paggala na naman, yes. <laughs> Sabi nga, habang tayo ay nabubuhay, gawin natin lang masaya ang ating buhay. Sapagkat bukas, hindi natin alam ang mangyayari. So, gawin lang natin masaya ang buhay, guys, habang tayo ay nabubuhay. Kasi maikli lang ang buhay. So, dapat i-enjoy natin ang buhay natin. And ayan na nga, sa mga oras ito, nagpakulo na ako ng tubig para maya-maya ihulog ang mga rekado. So, ngayon, magagayat tayo ng rekado. Yes, sibuyas, kamatis, yan. And syempre, pag may isda, dapat may luya, no? So, yan, gayat-gayat lang tayo dyan, guys. Yan, pokpok, pokpok, pokpok ng luya. Yan, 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 ang kamatis at sibuyas. Yan. Yan ay ating ihuhulog at pagkahulog ay sigurado yan, maluluto yung ating niluluto. And, syempre, nakakagutom na nga sa mga oras na yan dahil kung hindi ako nagkakamali ay alas 12 ng pasado yan. Dahil kami ay nag-set up pa ng tent para mamayang gabi hindi kami lamukin. Yan. So, tayo ngayon sa mga panahong ito ay maghihimay ng talbos. Nakabili pa ako ng talbos, ay ang dami-dami pa ng talbos sa mga dinaanan namin. So, dapat nanguha na lang kami guys, no? Sayang din ang effort. Ang effort! Yan, yan. <laughs> So, bilisan na natin to dahil syempre, yung aking mga sawa sa tiyan ay gutom na. Nagwawala na at gusto na nilang kumain. So, mga isosero sila eh. So, ayun guys. And ito ay hugasan natin. Syempre, hugasan natin, di ba? Para malinis yung ating kakainin. And syempre, para hindi ako mabash ng mga viewers <laughs> na hindi hinugasan yung talbos, no? And syempre, kuhain natin yung isda. Dahil yung talbos madali lang maluto. Ayan. Hanapin natin yung isda at ating hugasan ang isda, no? Para syempre, kahit nalinisan na yan sa palengke, kailangan natin linisan para or banlawan o yan. Para sure na sure na okay na okay yung isda. Sariwa yung isda na nabili namin guys. So, syempre, mas masarap pag sariwa. Parang ako lang. Char! <laughs> Sariwa, masarap. <laughs> Char!
<laughs> Kaya kung kayo naghahanap ng makakain dyan, pwedeng-pwede naman ako. <laughs> Char! Ay, ano ka? <laughs> Crispy? Juicy. Juicy! <laughs> Siyempre, yan. Sariwa-sariwa pang isda, guys, no? Samahan nyo kami maya-maya at meron
Mili?
Kalimutan ko, kala ko nadala ko yung isang Tupperware
akong gagawin ditong kaiba.
Yan bahay dyan, sigurado may asin yan sana.
na.
Wala naman tao, dyan lang sa labasan yung ano. <laughs>
Oh. So, videohan mo ako, Tito.
Oh.
Mangunguha tayo ng asin sa kapitbahay.
Oh.
<laughs> Content.
So guys, nakinig ninyo kung sino nagturo sa akin manguha ng asin sa kapitbahay. So, alam na ninyo kung sino yung nagtuturo sa akin.
Kuya, pahingi pong asin. Pero babayaran ko po mamaya, ha? Huwag ka po mag-alala.
Yan, yan, yan. Yan, oh, meron dyan.
Ito guys yata. Ayan. Kuya, walang asin.
Yan mga tupperware niya dyan, ilalim. Meron yan. Yan.
Beto.
Yan. Ginamos. Yan. Yan.
So, pasensya na po sa may-ari ng bahay pero liglig at siksik at umapaw ang babalik sa inyo niyan. Sa aming pagbabalik diyan. Ayan, nilagyan na nga natin ng asin. Yan, para may lasa. At yung asin na yan ay galing sa kapitbahay, no? <laughs> Salamat talaga at may kapitbahay. And syempre, luto na. Shararan! Tapos na ang minikos-mekos. Ayan na, luto na ang sinabawang isda. At maya-maya po ay kakain na tayo dahil gutom na ang aking mga sawa talaga. Nagagalit na yan. Minikos-mekos, nilagay ng kalamansi ang isda para masarap siya. Parang ako lang. No? Char! <laughs> Yan.
Kami na lang bahala mag-alis niyan.
Mekos-mekos natin yan para alam mo na, masarap. Yan, kuha na tayo ng pinggan.
Then kanin. May kanin na po kasi syempre dala para hindi na magluto. So alam ko na kasi ang setup pag ganito eh. So divide natin sa 2.
Ano ba yung sili kanina? May sili dito
Ay, oo,
Syempre para sa
kanina.
may sili.
aking
Tatay.
Ito ba yung mineral?
butihing driver
Ito? Iyan.
Ay, ito.
na may-ari ng bahay taxi. Ayan, si Manong Donggol. Isumbong nyo kay Manong Donggol. Ayan, kuha tayo ng kanin. Kasi gutom na tayo guys. Yes, gutom na po.
Pero matabang to, may asin ano.
And syempre, oh, di ba?
Ano ito lang? Tingnan.
Sarap ng kain na dito sa bukid. Sa bukid lang po talaga kami ngayon. Oh. Si Manong Donggol, oh, nagutom na ako. Hubad talagang kumain siya.
May pating ka.
Ayan ang aming ulam, isda, yan. Oh. At dito na po namin tinatapos ang video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtutok. At sa mga susunod po natin mga video, marami po tayong mga video i-upload. Paki-like, share, and please comment. Thank you so much kung nagustuhan ninyo ang video ito at kung saan kayo naroroon para alam naman natin kung saan nakakarating ang ating mga video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!